Ayun na, naka-video na yan. Ikutan.
Uy, namatay.
Namatay. Ba't namatay? Hawakan mo, hawakan mo. Na ano yan, nire-renovate. Oh.
Naglagay uli ng mga tindahan.
<laughs> Jara! Ang birthday girl ng bayan. <laughs>
Bini Jana!
Si Bini Jara, ayun, no? Bini Jara. Jara. Umuwi ka. Pupunta kami sa Kidzoona. Oh. Wala ka dalang tubig? Uy, saan ka pupunta?
Bakit?
Nakakahiya siya. Hindi siya nahihiya.
Sino? Ba't nahihiya ka, Jana? Ha? Jana, nahihiya ka?
Saan ba tayo pupunta?
Ako, mahal-mahal ko nang bili ko dito sa camera, tapos mahihiya ako. Ah, Jana, ang mahal-mahal na bili ko rito eh, tapos kakahiya ako. Loko ka pala eh. Nauna ka pa. Ayaw mo na kumain, gusto mo na maglaro? Oh. Ayaw sumabay sa atin ni Jana. Oh. Wala ka. <laughs> Birthday na birthday mo eh, ayaw mo. Saan ba Kidzoona? Ayaw mo na kumain.
Kakain mo na?
Ayaw niya kumain, guys. Gusto agad maglaro. I-celebrate pa namin yung birthday niya eh. Ayaw. O sige, fine. Maglaro ka. Oo nga, nasa taas pa nga. Diyan ang picture lang kita dyan, oh. Kain na tayo, guys. Birthday ni TISAY.
Happy birthday, Bini Jana.
May wagang salamin. Nasaan na yung ano mo? Gloves mo. Bukas muna tayong kamay, guys. Kakain tayo. Dami namang ano dyan. Alagay. Tatakpan tuloy yung kinain pagkain natin. Oo, diba? Dito dapat ito nakalagay. Soft ninyo. Sa akin dito.
Nahulog to.
Extra rice, gusto mo? Hey, wala pa akong ganun. Yung lagayan ng ano. Sarsa.
Favorite ko nito eh. Kumagat na ba ako, tito?
Wala akong lagayan ng sarsa.
Alright, rock and roll. Hugas ulit tayong kamay, guys.
Wala ka sa parisan.
Huwag kang makialam. Nagbayad ako rito. Ganito ako kumain eh. Gusto ko kumain ng manok. First bite! <laughs> Guys, nandito tayo sa ano, birthday ni Jana. Ayun siya oh. Alam niyo ba guys, nakakahiya ako. Nakakahiya ginawa sa akin ng asawa ko. Dito kasi pagpasok mo, kailangan may medyas ka. May medyas naman akong dala, pinadala ni Mrs. Pero tignan niyo yung medyas ko. Oh. Kumakaway yung hiniliit ko. <laughs> Buset! Ayan ang gusto niya ngayong birthday niya. Magtatatalon. Galing ah. Natutulak niya.
Tulak lang yung gusto niya eh.
<laughs> Ay, pumasok sa loob eh. Ang birthday girl, tuwan-tuwa. Ayun, sumakay sa dolphin.
Madali, Jana. Happy birthday! Princess! Kiss muna si Papa. Walang yan naman. Kiss mo si Papa. Ano sasabihin mo kay Papa?
Thank you. Sasabi na ako.
Thank you daw. Happy ka, happy? Ito sila, oh. Huwag ka kumapit. Ay, luto mo ako ng basket, ano? Hamburger. Nawawala si Jana. Nasaan kaya? Ayun. Andito kami sa loob ng Kidzoona. Birthday ni Jana. Itong wish niya. Ito request niya. Kaya tinupad natin para maging masaya siya ngayong birthday niya. Yan, enjoy! Nakakapagod maging yayo. Habol ka ng habol dito sa Kung Fu Panda. Jana. Ayun, tumakbo na naman. Saan na naman kaya pupunta yon? Hi guys. Ang galing ng medyas ko, guys.
Nandiyan ako sa tambo.
Ayan na, guys. Tapos na kami. Tapos na to, oh. Tapos na siya. Uwi na.
Wala, malapit na may expired.
Tapos na. Na-enjoy niya yung birthday niya. Oh, ayan oh, dito kami galing, oh. Sa loob. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Hotdog.
Hotdog. Hotdog daw. Hotdog ang masasabi eh. Ikaw, darling, ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
All goods.
Hotdog rin. <laughs> Puro hotdog eh. Oh, dyan na, ano, happy?
Happy birthday! Ayan na. Happy birthday! <laughs> Enjoy na enjoy si Pex. Tayo sa kabila. Saan tayo? Sa baba pa? Oo, isa pa. Baba tayo. Tapos, ang patubos. Nag-enjoy ang birthday girl. Napagod. Mukhang baluga pagtapos. Hotdog. Uwi na guys. Uwi na. Uwi na tayo. Bye-bye.
Basura.
Yay! Yan, yan, yan. Ayan ang gusto ng birthday girl. Mamasyal.
Ay, tubig.
Tubig daw! Tubig! Ayun, dahil tubig oh. Doon, marami tubig doon. Doon tayo maghanap.
Pa, tubig.
Mamaya pagdating doon sa ospital, marami akong tubig doon. Ayun ang mga friends ko yung smoking dollar oh. Hi guys! Hello! Birthday to you. Birthday to you. Nasa Bohol na tayo.
Ayan ma, oh, yung ano ni Liam, oh. Yung batang babae doon. Ayun, recording pa rin pala. <laughs>
Ay, tinawag ito eh, oh. Eh.
Guys, may nakita ako dito, guys, oh. Guys, oh, may nakita ako dito, oh.
Eto, tinawag lang.
Ayan, oh. Ayan, guys, oh.
Matik na yan.
Saan galing tinapay mo?
Break talk.
Ah. Oh, guys, oh.
Yeah.
Oh, shoutout ko muna.
<laughs> Shout out mga pare ko! Mga tagalay kong pao! <laughs>
Okay. May nakita ako dito, oh. Guys. <laughs> May namamalimos. <laughs>